Arestado ang lalaking pumatay umano ng dalaga sa Cebu. Posibleng ginahasa pa raw ng suspek ang biktima. May detalye si Bel Custodio.
Bangkay na nang matagpuan ang katawan ng isang babae sa Pinamungajan, Cebu. Nadiskubre ang kanyang bangkay sa isang creek matapos i-report ng mga residente. Kinilala ang biktima na si Jocelyn Caripada sa Milon, twenty-one anyos. Ayon sa Pinamungajan Police Station, posibleng ginahasa ang babae. Inaalam pa kung paano dinispatch siya sa creek ang bangkay ng biktima. Nahuli na ng pulis ang suspect sa pagpatay. Timbog sa buy-bust operation ng isang lalaki sa barangay seventy-six A, Toril Proper, Davao City. Nalaglag si alias Donkey sa patibong kung saan nagpanggap na buyer ang isang pulis. Nasamsam ang mga pakete ng iligal na droga. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kulungan ang bagsak ng labing-walo anyos na alias Mar matapos mahuli ng drug operation sa Ramon Isabela. Nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency ang five hundred pesos sa mark money at silyadong pakete na hinihinalang shabu na halos pitong daang piso. Nakumpiska rin ng cellphone at posporo mula sa suspect. Paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang asunto sa drug suspect. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.